So, yun mga ka-G, okay, nandito na tayo sa Baguio and ayan, nandito tayo sa Burnham Park. Hindi ko na-anticipate talaga yung lamig dito. Talagang sobrang lamig dito. Sobrang lamig na nagulat ako sa lamig. Talagang hindi ako makabangon kanina. Pero yan, i-enjoy natin yung Baguio and hindi ko alam kung ano yung pwede nating magawang video dito. Okay? Basta may mga ideas na ako na pwede nating gawing video dito sa Baguio since nandito nga tayo, sulitin natin yan syempre. And yun, ang iniisip ko is magnet fishing. Ayan o, dyan sa, pero hindi ako sure kung pwede. Spider hunt for sure, mag spider hunt tayo. Baka mamayang gabi, mag spider hunt tayo, maghanap tayo ng spot. And yun, i-enjoy natin yung ganda ng Baguio kasi minsan lang naman tayo mapunta dito, kaya abangan nyo yan and stay tuned and tapusin nyo hanggang sa dulo. And make sure to subscribe if hindi pa kayo nakasubscribe and like nyo din yung video. Okay, so let's go. Kasi kanina pa talaga ako naghahanap sa mga gilid-gilid and wala talaga akong makita na ano, yung senyales man lang na tunay na gagamba dito sa ano, sa gilid ng The Mansion dito sa Baguio. Pero syempre, nagbabaka sakali lang ako. Maghahanap pa din tayo sa ano, sa ibang lugar. Mga ka-J, yan yung ano, tinatawag nilang Laperal House. Ito yung parang haunted na bahay dito sa Baguio. Mga ka-J, so naghahunt na nga ako. What the hell talaga, puro mga ano, puro mga robot yung mga gagamba dito sa mga nakikita ko. Sana makakita man lang tayo ng ano, ng laban. Yan yung ano eh, yan yung gagamba na ano, yan yung gagamba na pinagsasabong sa Japan. Ang daming gagamba pero hindi naman ano, panglaban. Mga ka-J, ito meron dito. Oho! Kunin natin. Tingnan natin.
Yan, medyo maliit.
Silang maliliit para lang.
Medyo maliit siya. Pula pusod ata ito. Tingnan natin. Huwag mo lang ano, huwag mo ilawan. Huwag mo ilawan. Ayan. Ayan yung pinakaunang nahuli natin. Pero ibabalik ko to kasi maliit. Pula pusod nga. Pula pusod nga. Ayan mga kaji, balik natin to. Yeah. Yeah. Sana makahuli tayo ng mas malaki. Ayan na. Mas makahuli tayo ng mas malaki doon. Kaji, may nakita ako dito. Eto. No, ang ganda ng kulay oh. So yan. Pakawalan na natin yan kasi hindi naman ano, maliliit naman siya. Ayan na. Sana makakita. Ang kukunin ko lang talaga yung ano, yung talagang malaki. Talagang malaki and pwedeng alagaan natin. Pero ang ganda ng kulay nun. Ayos yun. Ang ganda ng kulay. So ayan, makikita nyo. Sa gilid lang yan ng kalsada. Tapos naghahanap ako dito sa gilid.